Hi guys! Welcome to my vlog. So, ngayon guys, uh, maghuhugas muna ako dito kasi ang mga tao kasi dito ay hindi um, ako yung pag andito kasi ako sa bahay, to be honest, ay um, ako po yung nagsusunod or sumusunod sa kanilang mga dumi.
Ya, di matuyo.
Kasi ang mga tao dito sa bahay ay walang pakialam. Walang mga pakialam yung mga tao dito sa bahay. Madumi man o malinis yung bahay, wala silang pakialam dito sa bahay. So alam niyo, ang ginagawa ko sa bahay, pag dito ako, um, nagsusunod, sumusunod sa kanilang mga ano, mga mga gulo, mga gulo sa bahay. Like dito, uh, walang, alam naman nila na nakatiles tong ano na uh, itong ano, yung itong lababo or hugas or ano. Hindi nila hindi nila inaano, nililinis kahit uh, may mga um, naglalakad yung mga pusa dito, umiihi yung mga pusa dito, wala silang pakialam kasi um, paggabi naman, uh, pagkatapos kumain nila ay wala sila ding pakialam. Hinahayaan nila yung mga plato, mga baso na kayamukat nakalagay dyan sa mga gilid habang madumi yung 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 naglalakad yung mga pusa dito kasi may pusa kaming dalawa. So ha, habang madumi, habang habang may mga paa yung mga pusa dito ay hinahayaan din nila hanggang umaga. Oo. Kaya ang buhay ko dito sa bahay ay tagasunod ng kanilang mga kalat. Totoo yan. Kaya yeah, dito ako lagi sa bahay kasi mas na, naawa kasi ako sa bahay pag ano eh, pag madumi lagi yung bahay. Oo, ayaw kong makita na sobrang dumi or sobrang gulo ng bahay kasi naaawa ako or na ano ako na na-stress ako pag ano, pag ginagano nila yung yung bahay. Ito, alam niyo, pagkatapos kumain, hinayaan na nila po dito yung mga hugasin dito sa sa bahay, sa lababo. Kahit um kahit uh, madumi na yung lababo, wala silang pakialam din. So, ipapakita ko sa inyo guys ha. Oo, ako ay nagkakape muna ako, pero si Mama ay naglilinis muna si Mama. Mm. So magtatrabaho muna ako dito guys kasi kailangan talaga tapusin to yung ating trabaho dito. Hindi muna ako magkakape.
Ganito ang mga ginagawa ko dito sa bahay. Um, ayaw ko talagang makita yung bahay na madumi. Siyempre, uh, isa po ako dito sa nagpagawa. So, na ano ako, na-stress ako pag madumi talaga yung bahay or um, na-stress ako pag um, yung bahay ay ganito na lang lagi. Madumi. Kasi, di ba, uh, sa bahay naman ay apat kami dito. Yung kapatid ko kasing lalaki, sobrang tamad. Hindi marunong mag, ano, mag-appreciate or tumingin dito sa sa bahay. Ang sa bahay lang naman, ang kasama ko dito ay si Mama. At saka yung pamangkin kong isa si Papa. Si Mama naman ay busy naman si Mama. Siyempre, may pag, ah, ano, iwan ko na, hindi ko na lang magsasalita. Di ba ang dumi, sobra. Kaya alam niyo na sa lahat na nagtatanong dyan, hindi ako nakakaalis ng bahay kasi um, gusto ko dito lang ako lagi sa bahay para makita ko yon at ma maano ko yung ano, yung gulo at dumi dito sa bahay. Yung, yung, yung bunso naman namin kapatid ay bunso yun siya pero sobrang tamad guys, sobra, sobrang tamad talaga. Hindi hindi gumag hindi hindi yun naglilinis, hindi yun naghuhugas. Sobrang sobrang tamad. Pupunta lang dito tapos manghingi sa akin ng ng pangkape or manghingi sa akin ng pangulam, ganun ganon. Binibigyan ko naman pero sobrang tamad nga siya. Sobrang tamad eh. Hindi, imbes magkakape muna ako ngayon, hindi ako nakapagkakape kasi inuna ko to. Ganito, ganito lagi yung ano ko dito sa bahay, ginagawa. Dapat sana yung kakampi ko dito ay exit kay mama, ay kapatid ko. Kasi kami lang naman dito sa bahay. Wala eh. Maano rin, um, tamad din. Iwan ko, na-stress ako lagi. Ay, ay ko talaga dito sa bahay. Nag, ano ako, na-stress ako dito. Na-stress talaga ako dito guys. Promise.
Kaya sa mga lahat na nagtatanong bakit ako hindi uma hindi umaalis, kaya hindi ako nag umaalis kasi gusto ko dito lang ako sa bahay. Gusto ko um, dito lang. Umaga, tanghali, gabi, naglilinis ako dito sa bahay, guys. Yan ang yan ang totoo. Hindi, hindi ko lang pinapakita, pero ngayon kasi sobrang naano na ako, na napuno na ako. So pinakita ko na sa inyo anong mga dahilan. Marami pa gusto pa ipakita sa inyo lahat, pero wag na, ito lang muna. Kasi pangit din naman ipapakita ko lahat. Murag wala walang tubig, murag wala walang agas karon. Siyempre, ang concern sa bahay talaga ay ako lang talaga. Concern dito kung paano pinagsabihan ko na yan sila ganyan, bakit ganyan dyan nilalapag yung mga kaldero maiitim. Hindi, hindi nilalapag talaga nila kasi sabi ko, paano naman yung tiles natin? Nag-tiles nga tayo para maganda. Tapos lag- lalagyan nyo na ng kalderong maitim. Diba?
Awan na.
Bye guys, thank you so much. Yan lang po guys, tapos na ako. Bye!
Pagkaon na uyong be.
You guys, kaya pala maitim yan kasi naubusan kami ng gasol. At yung mga tao kasi dito ay hindi marunong magtipid ng gasol. Kasi pag may gasol kami, dito sila lahat nagluluto. Which is may um, kahoy naman na kailangan doon din magluto kasi ito namang gasol dapat namin ay temporary na parang uh, pag uh, dito lang magluluto ng ulam or or anong dapat iluto dito or tag-ulan, pwede tayo dito sa bahay lagi kasi hindi naman tayo mayaman para um, pag maubusan tayo ng gasol, bili tayo agad. O, di ba? Kaya maitim po 'yan. At